Mga katropa, dito na tayo sa dumpster. Ayan oh. Ayan si Lodi Marvel at saka si ano, si Channel Mix. Ayan oh. Uy, nagkapilian na kayo dyan oh.
Siyempre, kanya-kanyang ano to.
Ayan oh.
Kanya-kanya ng pili.
Yung, yung plato, ang dami plato. Yung plato.
Gaganda oh. Ha?
Ito pa, ito pa, ito pa malaki. Ayun. Oh. Dalawa. Ganda kakaiba to ah. Pilian natin yung mga maganda. Flamenco. Ganda nito kaso nag-iisa lang. Yan pa, oh, maliit. Malalaki yung target natin ngayon mga katropa. Agoy. Uy, ang basa. Hanap tayo paglagyan. Agoy. Hanap tayo paglagyan. Ito dito banda. Ay, ito, ito, ito. Oh. Oh, di ba? Oh. <laughs> Ito paglagyan natin, oh. Ito dito.
Lagayan? Ha? Pangalan eh.
Uy, ganda nito fiber, oh. Lodi.
Ayan, oo. Ang dami niya, ano?
Ganda nito.
Ha?
Ang ganda.
Lamisa yan, Lodi. Ano ka ba?
Oo nga.
Ayan oh, gumagana, ano pa?
Pangkapihan yan.
Okay pa oh.
Pangkapihan.
Ayan oh.
Dali natin, Lodi.
Sobrang kapal.
Ha?
Sobrang kapal.
Sakto lang to.
Ha?
Sakto lang to. Tatanggal ba?
Ayun, Lodi oh. Ha?
Tanggal ba?
Mamaya na lang tanggalin. Ayan oh. Galing oh, may lagayan pala eh.
Daling ko yan, daling ko yan.
Ha?
Daling ko.
May ano pala eh. May tawag niyan. Ay na.
Salpak.
Nabali naman.
Salpak mo dito, Lodi.
Nabali nga eh.
Ayan, oh.
Nabali.
Wala na.
Oh, nabali.
Salpak mo na dyan. Salpak mo dyan. Aba.
Ay, mawjud man ito.
La, ana, ana.
Ito.
Ah, ah.
Sabi ng ating bitbit. Ayun, Lodi. Kunin mo ng takip, Lodi.
Alin?
Kuha ka ng takip yun, oh. Ha? Ay, may takip to, no? Isa lang yan?
Ano? So mga idol, nakakuha tayo ng medyo malaki yung lagayan. Ang ganda lang na.
Ha?
Ito, ayaw mo?
Wala akong pag ano eh. Ito lang. Ito, bibit-bitin ko kasi. Ito mga katropa. Bibigyan natin ito kay Charge. Panggamit natin sa fishing. Gawing hair clip, oh. Ang dami, oh. Kaganda, oh. Ha. Sulit. Lahat ito, pati sa baba. Meron sa mga palit, oh. Iniwan ko muna kay kabayan yung fiber. O, mamaya dadalhin natin yun. Ah, gamit natin sa gawing ano, gawing hair clips yun. Sa pam-, pamingwit natin, diba? Hindi na tayo bibili, libre na. Ano, Lodi?
Ha?
Ay, oh, ganda.
Alin?
Ito, katatalian ko rin. Wala na dito na pagpilian, no?
Oo nga eh, napagpilihan wala ba doon?
Ano kaya yun, no? Laruan?
Ewan ko nga eh.
Yan. Buksan mo. Diyan. Baka may ginto.
Tigas.
Tigas?
<laughs> Ewan ko doon.
Laruan. Dito pala maraming ano, oh. Housing. Ano ba tong ano na to? Ano housing to? iPhone twelve five point four. Sino kaya meron dito? Ah, si Sir. Hindi. Dito dito marami, oh. Sus, meron talaga sila kayaman mga katropa, oh. Huh? iPhone six Plus man, mga luma man. iPhone, ano ba to? seven Plus, mga luma pala. Kaya pala tinapon na. Oo. Eh. Mga ano na to eh. Mga old model na to mga katropa. Ano ba yung mga bago sana? Ay, Note eight. Eh. Ito, ito, ito. Mga six Plus nga.
seven, ano yun? seven G. seven plus. Ah, seven plus pala. Ito, iPhone X. Sayang yung mga housing, no? Uh, tapon lang dito. Tingnan ko nga itong iPhone na to. Kung gaano kaganda. Iba. Wala na. Ay, ganun lang pala siya. Ang ganda, oh. Tinatapon lang. Ayan. Ah, ay, tsinelas, oh. Walang kapares, oh. Walang tsinelas, oh. Walang kapares. Baka meron to sa ilalim. Tingnan natin to. Ano mga nandito? Wala man. Tayo. Marami na naman housing, oh. Dito ulit tayo sa kabila. iPhone eleven Pro. Ano tayong eleven Pro? Ayan, oh. Mga ano, halo-halo na. Ano to? K K D. K K D. Meron dito, oh. Ha? Ha? May mga tama.
Ayun, oh. Pangit na to. Hanap. Ah, wala lang. Dito, dito, dito. Hanap tayo dito. Ito pa. Ayan. May tama. Ano to? Gitara, oh. Tubig. Ganun lang pala. Ito, ito, ito. Yun, oh. Yun. Ang ganda, oh. Grabe. Grabe na ito. Laki nito mga katropa, oh. Ganda sana ito pang salad, oh. Kaso sobrang laki. Basag naman yan. Ang ganda nito. Ang Pizza Hut. Ito. Oh. <laughs> Puno agad sa ganito. Oh. Ito, babasag kaya ito. Huwag na mabasag. Ganyan. Ang laki pa nito, oh. Ganda nito, oh. Ito maganda paglagyan ng prutas. Ito. No? Para saan naman to? Ano panlagay nito?
Ang dami po mga katropa, pero pinili lang natin yung ano, malalaki at mga maganda. Fiber din to. Kasi manipis. Hindi kasi itong ano. Ano na to? Walang laman. Yan, bigat na. Bigat na ang dala natin. May nakita pa akong platito pan display. Ito pang gulaman. May mga kakaibang ano ngayon ah. Ano to? Kala ko sangkalan. May ako nakitang fiber oh. Ito kaya oh. Ay. Manipis. Ito maganda siya ha. Hmm. Ito pang hair clips oh. Huwag na yan. Manipis. Ito, pag ano ng ano, ng juice mga katropa. Ayan. Ano mo dito yung lemon. Ayan oh. Daming bag oh. Ito oh. Ito maganda to. Ito, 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 ito may maganda. Ayan oh. Oh. <laughs> Ganda nito. Oh. Diba? Hey, solid. Ito ano to? Sira na, sira. Ayan. Ito, kaibang bag oh. Oh.
Mukhang maganda to ah. Gandang design ah. Oh. Ano sa loob? Parang may laman. May laman sa loob. Ano may nakapako? Ayan eh. Nakapako sa loob. Ano to? Dito pala sa loob. Dito. Saan yan ang galing to? Tama natin yan. Takip natin dyan. Ayan. Ganda eh. Ito, ang daming ano. May tama. Daming tama. Ah, ganyan pala yan. Pero, tingnan natin. Parang ganda pa niya. Oh, pa. Oh. Original, oh. Dom. Dom ba? Don. Don. Oh, Don, Don, Don. Ganda pa mga katropa, oh. Oh. Ah, may dito lang. May close siya dito. Oh, bilaan. Hmm. Ganda, oh. Ito lang sana kunin ko. Ano ba tanggalin ko natin ito? Ito pa. Ito. Hila-hilain mo natin mga katropa. Ito yung pulot natin. Iwan natin dito. Ayun. Ay mga katropa, nakita ko sa ating kabibi. Ayun oh. Si Biso doon.
Yung mga katropa. Ha? Kunti lang yung pulot natin pero ang gaganda oh. Lalaki. Ito may bag. Maganda yung bag. Dadali natin yan. Tapos yung plato na malaki. Ito, ganda nito. Dali natin ito. Grabe. Ang init mga katropa. Pawis na pawis ako. So yan mga katropa, yan yung unang pulot natin. Ayan, ito. Ito, sulit to. Iniipon natin yan para pang ano. Ay, si Buddy, oh, si Mister Buddy. Tinatawag na niya ako. Ah, grabe init. Ayan. So yan mga katropa, itong napupulot ko ay para sa ating parapol. Next parapol natin, congratulations nga pala sa ating winner sa ating Balikbayan box parapol. At yung mga katropa, hanggang dito na lang unang vlog natin. Unang video, ayan. At yan, mamumulot pa tayo doon mga katropa, pangalawa. At yan, hanggang dito na lang muna mga katropa. Kita-kits ulit tayo in my next vlog. Bye-bye.